Yan na.
Nakakapagod talaga dito.
<laughs> Pagod?
Pagod. Trabaho na to.
Hirap ng trabaho mo, ano?
Nakakapagod. Sulit na sulit yung labing-siyete. Pahinga muna, pagod na eh.
<laughs> Magkano, magkano?
labing-siyete.
Ang sarap.
Luging-lugi sa labing-siyete to. Ay, pakiyaw ahon.
Magaling ka pala eh, oh. Tuwid na tuwid yung pagkakakuha ng pagkakaikot mo ng hose, no?
Ay, putang ina, labing-siyete ba naman yung rate? Hindi ko naging twenty pa yan.
Ah, ah, ah. Nagpupulon lang ng hose. Sarap.
Huwag mo nang pangarapin pumunta dito.
Mag-hi ka muna sa mga fans mo.
Bye guys. Oh, mahirap dito. Huwag kayo pupunta dito, masisira buhay nyo.
<laughs>
Tapos na. Tapos na yung maghapon trabaho na to. Oh, okay na.